<laughs> Yan ang bagay sa inyo.
Ayun si Pareng Edwin. Yayain ko mag-inom.
Ops, ops, ops! Saan ka pupunta?
Iihi lang.
O sige, balik ka kagad ha?
Pre, may dala akong tuba. Inumin natin to.
Yan, gusto ko yan.
<laughs>
Oh,
Sobrang sarap talaga.
Sarap. Sarap.
Andito si Uncle.
Oy pre, magandang gabi. Kain mo naman.
Ay! Di kami nag-inuman na, Uncle.
Oo.
Ah, ganun ba? Sige.
Nang, si Taba at si Pareng Edwin, nag-inuman na naman.
Ha? Akala ko ba iihi lang yun?
Uy, sige naman to, pre.
Oh, sana yung si Uncle, wala na.
Uwi, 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 uwi! Uwi, uwi, uwi.
<laughs> Yan ang bagay sa inyo.
Uwi, uwi, uwi.